Good morning. So, araw ng Lunes ngayon, pasukan na daw. May pasok na. So, nakaluto na po tayo sa ating mga tinda. Ito na po yung aking okay na po tayong luto. May egg, may spaghetti. Ayan po, medyo madilim. So, ibang laman ng lugaw. Ito po, atay balon-balunan at tsaka chicken. So, luto na po ang ating breakfast. Niluto pa ako dito lumpiang toge. So, ito na po. Balik pa rin natin. Nasusunog na. So, ayan. Prepare na po ang lahat. Pong lugaw. Ayan. Punta tayo sa labas. Ito may lamesa na nakalatag. So, ayan po. Naka-ready na po. So, ayan po ang lona. Isang linggo na to ngayon kinabit namin. Isang linggo na siya. Pinasadya pa namin dyan sa Arayat, Pampanga. So, di ba ang layo ng pinupuntahan? So, ayan po. So, ayan, manok lab. Ayan. So, balikan natin tayo dito sa lumpia. Ayan, namula na siya. Pinutulan yung akasya kahapon.
Ang napili, pre, may buni, pangit. Sa maliit ang bata, pinagbigyan ko.
Okay muna tayo.
Sabi ko, magkakatalo lang kami sa pagtatari. Sila nag-aaral wala magtari, ako matagal na nag-aaral ng tari.
Ang gusto ko sa tare mo, nang hirap.
Oo, pinahiram ko sila nang wala silang masabi. Alam nilang hasa-hasa na tari nila ngayon, nung makita nilang tari ko, puro branded.
Tulad dati na yung ano yung puro amo sablay yung tare.
Tangina, naging 11 pa kahapon.
Paano ba siya? Ay, ko kumipo. Kaya ba natin?
Ayun ang malaking pwesto, eh, hindi kayo doon magparada. Ayun oh.
Paminsan ako sa luto.
Ako to, ano daw po lumabas?
29, 21, 19.
Yan, ayan mo akong ano.
Ulit.
May hita ba?
May hita, di ba? Meron, may isang buo. May buo pa. Hindi na chat. Hindi naman ako ganun. Kaya pinawa ko sa kanila, mamili sila. Ay, tali naman doon eh, pwede salpok. Basta huwag yung lugon. Lugon na lugon yung isa.
Ako to ano nga, kaya. 6:28. Kung pag tumama ako, sasabihin 6:28 kaya ako ha. <laughs> Lakas ng boses. Narinig na lahat.
Te, toge nga te.
Okay.
Apo, dalawa. Anong ba? Wala akong baon. Ako alam ko lang, nagbaon na ako. Muntik.
Wala kang baon.
Eh, layo-layo pala didistinuhan eh. Busy na. Nabo. Tatlong sopa.
Ay, sarap pa naman ng carbonara ni ate. Lagay mo na rin ako isa dyan. Oh.
Isang.
Toge lang.
Oh.
Hindi, hindi yan yun.
Amin yan eh.
So, nagtataka tayo may customer na.
Kanina. Hindi, yan yung gamit namin dati sa ano, eh, station.
Yung paluga. Yun ang gamit namin sa kuwan.
Sa Manila.
Ikaw muna ako.
Balot, may kakain, ganun.
Pag eh, ano, bumalik sa atin.
Isa.
May lumpia pa po.
Lumpia, meron.
Dalawa po.
Kalamansi. Lumpia. Bukan ng sauce.
Lumpia lang tin ano. So, yeah. So, kanina may mga kumakain na. Ito, may nagpa-take out. Ang toge, tatlo na lang. Tatlo na lang natira, magluluto pa ako.
Ah, magkano yung atay?
45.
Ah, sige.
Ano, lugaw, atay?
Ah, tsaka isang toge.
Kakain, ano?
Ah. Ano soft drinks?
Meron, ano, Royal Sprite, tsaka ano, Coke. Oh. Lagyan ko ng dugo.
Ah, sige.
Lugaw pa?
Meron pa po.
May isang lugaw lang.
Kumuha ako ng toge.
So, ayan. Luluto. No, 67. Ito. 67. Ito. Okay. So, ayan. Hanggang dito na lang muna ang ating video. Thank you so much. Liligpit tayo ng kinainan. Ligpit. Bye. Busy. Marami pa akong gagawin. Thank you so much. Mahaba na ang video eh.